Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hindi halos nakatulog sa loob ng Bartolina ito ngang si Tanggol dahil sa kaiisip niya sa kanyang mga kaibigan na kung ano na nga ba ang lagay nila dahil nga sa grabe ng tama na ginawa ng mga kagrupo nitong si Bong. At dito nga nasabi ng isang uh, pulis na delikado nga at grabe daw ang lagay nga nitong mga kaibigan ni Tanggol na kung saan nga ay pinuntahan nitong si uh, Warden ang mga kaibigan nitong ang si Tanggol at talagang grabe nga talaga ang matama ng mga kaibigan nitong ang si Tanggol dahil sabi nga ng doktor ay kailangang operahan sila dahil grabe ang mga tama nila. Talagang papatayin talaga ng mga kagrupo nitong si Bong itong mga kaibigan ni Tanggol dahil yun nga ang utos nitong si Bong. Ngunit nagkamali sila na sana nga ay mailigtas nga ang mga kaibigan nitong si Tanggol dahil sabi nga ni Tanggol, nagsisisi siya at hinding-hindi siya papayag na may mangyaring masama sa kanyang mga kaibigan dahil siya nga ang dahilan kung bakit napadpad ng bilibid ang kanyang mga kaibigan, kung kaya't hindi daw siya makapayag na mas-, masaktan ang kanyang mga kaibigan at ipinagdasal niya nga na sana ay mailigtas ng, uh, mga doktor ang kanyang kaibigan. At dito naman ay dumating na nga itong, uh, grupo ni Bong na talagang grabe ang tama din nitong si Bong na halos nga, uh, mawala na siya ng malay. At dito nga ay nagsigawan na ang kanyang mga kaibigan na sabi nga nila, Bong, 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 di ba matapang ka, lumaban ka. At dito naman ay nagulat nga itong si Bubbles nang makita ang kondisyon nitong si Bong at sabi niya nga, yan na nga ba ang, uh, sinasabi ko, hindi kayo nag-iingat, padalos-dalos na naman ang inyong mga desisyon. At dito nga ay sabi ni Bubbles, dyan lang kayo at wag na wag kayong lalabas at dapat ay walang makakita sa inyo na kahit sino man dito sa loob ng selda. At dali-dali ngang pumunta itong si Bubbles dito kaya Warden at sinabi niya nga ang nangyari. At dito ay natawa na naman ang isang pulis na laging kasama nitong si Chief Espinas na sabi ko na nga ba eh, napapalpak at sasablay na naman iyang si Bong. At dito nga ay pinuntahan nila at nagalit nga itong si Warden sa nangyari. At, uh, tinanong nga ni Warden kung ano ba ang nangyari sa kanilang target at sabi ng, uh, kagrupo nitong si Tanggol na napakadami po nila at hindi po namin sukat akalain na meron palang kamiting itong si Congressman Sevilla, kaya't napakarami nga ng mga gwa-, kanilang bodyguard na hindi namin halos kinaya, kung kaya't kami ay tagilid sa naging misyon nga nila. At dito nga ay uh, nalaman nga nitong si Chief Espinas ang nangyari, kung kaya't galit na galit na naman lalo si Chief Espinas at sabi niya nga ay kuhanin si Tanggol. Kung kaya't uh, sabi ng isang pulis na kanyang aalalay ay baka hindi siya sumama dahil nga nasa loob siya ng Bartolina. At dito nga ay sabi nito nga Chief Espinas, hindi siya maaaring hindi sumunod sa akin, kung kaya't kinuha nga nila itong si Tanggol para ilabas at siya nga ang uh, tuluyang tumodas dito nga kay Congressman Sevilla kasama niya si Bubbles, habang uh, itong si Bong ay nagpapagaling nga dahil grabe din ang kanyang tama. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!